Hello guys.
Dami.
Guys, welcome.
Happy birthday to you.
Ayan na guys. Oh. Ang gugulo ng mga bulinggit, oh. Pagdating sa kainan, oh, mga gutom. <laughs> Gutom na kayo? Wawa naman. Nagwawala na sila, oh. Nagwawala na sila, oh.
Ito yung kumain kanina, Mama.
Kumain.
Bakit ganyan?
Nasaan ang ano? Yung isa. Lagyan mo.
Alin?
Yung isang malalim.
Bakit? Wala yan.
Yung isang malalim.
Yan yung binigay ni Dwight eh.
Yung magkasalo sila doon sa ano. Bawasan mo to. Pag nagpakain kayo, anuhin mo to. Ito, dalawa sila salo. Salo sila dyan.
Di, dagdagan mo pa.
Dagdagan ko. Hindi, hindi, hindi. Ano na yan? Teka, teka. Lagyan mo sabaw.
Ay!
Ayan.
Away naman eh.
Ano mo? Simutin mo yung kanin.
Ito, isa lang to. Isa lang to, Mama.
Oo, pag nagkain kayo dito salo, dalawa. Dito, tig isa sila. Ayan, nagwawala na sila, guys.
Oh, wait lang. Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Mamaya na muna.
Diyos ko po, oh. Nagwawala na sila, oh. Gutom na talaga, mga bebe. Ayan, guys. Gutom na gutom na yung mga babies namin. Ano?
Si Peanut nakatingin.
Ano?
Asan yung amin?
Ano? Oh, ano nangyari sa'yo? Oo. Huwag ka makainin, Mama Heart.
Oh, Mama Heart. Si Dayang yun eh.
Ay, si ano pala, Dayang.
Yard lang sa likod mo eh.
Ito, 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 ito.
Bigay na lang siya.
Hala, bakit?
Bakit? Ano nga, natinik siya? Wala naman tinik yan.
Ewan ko. Maanghang ba itong sabaw?
Medyo. Ay, hindi. Natikman ko din na hindi. Pero nilagyan mo kasi ng sili eh. Hindi ko alam kung ano. Natikman ko naman yung sabaw. Hindi naman siya super anghang.
Anong hindi super anghang? Maanghang yan.
Maanghang?
Ah, Dwight, bigay mo kay Dayang.
Dayang.
Ano, kulang sa inyo, kulang?
Dayang, dayang, dayang.
Ay, bigay mo kay Heart.
Heart, heart, heart.
Yan, ganyan guys. Nagpapakain kami. Ang gulo-gulo, Diyos ko po, oh. Ang gulo-gulo nila, pakainin.
Maanghang ba? Maanghang nga ata, Mama.
Lagyan mo nga ng tubig. Ayan, si Peanut. Ito naman si Mama, ha.
Ayan, sige na. Kain na.
Mama Dayang. Ayan. Ayan si Mama Heart. Bilisan mo, Mama Heart. Ulam nila guys ay adobong sitaw. Ayan. Ayan, ang gulo-gulo namin. Pagdating ng kainan, nagwawala sila.
Inom ka na dito ka. Inom ka, ah.
Lagyan mo tubig yan, anak ko. Lagyan mo tubig.
Anong ginagawa niya?
Nag-aagawan pa tong dalawa.
Ito, napakatakaw niyan, mama, oh.
Gagawan sila. Oo, matakaw nga yan. Oh.
Ang laki, oh, ikaw, laki-laki dahil sa mo, tama na.
Ito yung pinaka-pogi. Ayan si Pogi. Mabalbon si Pogi. Ito din yung ano, puro white lalaki. Yung dalawang may itim. Ayan, babae.
Tubig.
Malaki ng tiyan nila, oh. Ang tatakaw nila. Kahit gatas lang yan at kanin, grabe sila kumain. Ayan, ito sabaw lang to eh. Sabaw lang ng isda tong ulam nila. So, ano, adobo na isda. Ang sabaw nun. Ayan. Simot na simot. Ay! Ay, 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 ay. Wag naman, Peanut. Matatakaw sila kumain. Ang dami naming alaga. 7 niya sila lahat. Diyos ko po. Isang kalderong kanin, kulang.
Ala! Mama! Iyang mga may, baka may tinik.
Wala na, simot na ni, ano, Dayang. Ayan guys, oh. Oh. Diba? Sinabawan na nilagyan na ng tubig ni ate yung kanin, simot pa din.
Ang dami nga sabaw nun eh.
Tatakaw talaga nila.
Grabe naman yung iyak. Grabe yun.
Ang tatakaw nila kumain. Oh, simot na simot.
Ah, tubig ka, tubig. Tubig.
Ayan, lagyan mo tubig. Ayan, may tubig na. Oh, simot, diba? Kaya ligpitin na yung pinagkainan pagkatapos kumain kasi
Te, naduduwal ka na?
ikaw, Peanut, bagal mo kumain.
Ayaw maanghang?
Iniiwan niya sitaw. Ba't iniwan niya sitaw? Ay, hindi kakainin niya pala.
Hindi ah, hindi kinain.
Ayun, o, kinakain niya yung sitaw.
Kinakain niya. Yan, adobong sitaw yung ulam nila, guys. Ayan.
Kainin niya yung sitaw, kainin.
Ah, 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 ah.
Wag, Peanut. Hoy, uminom ka na ng tubig.
Ah!
Peanut.
Paano ba magalit si Peanut? Paano magalit?
Kinakagat niya yung mukha. Kagalit siya, oh.
Ikaw ah.
Bilisan mo na, bilisan mo na. Bilisan mo na kumain, ubusin mo na yan.
Eh, nakagat ka tuloy.
Mama Heart, ang bagal mo kumain. Aagawan ka na ni Dayang. Bilisan mo na kumain. Ang gulo-gulo namin, guys. Ang gulo-gulo namin. Ang iingay nila. Yan, oh. Simot na simot yung kainan. Mabagal to si Mama Heart eh. Ito yung pinakamatanda. 8 years na to, guys.
Wala na! Ubos na ah!
Ah, oh, 8 years na siya. Ito, 4 years pa lang.
Ano, tulog na. Pagkatapos kumain, tulog na siya.
Oh, ayan mga baby namin, oh. Makukulit.
Hoy.
Oh, ligpit na, ligpit na yung pinagkainan. Ligpit na. <laughs> Kasi ang iingay. Kaya wala nang laman. Inaano pa yan. Kinukudkod pa yan.
Ayan, naghahanap pa.
Babaho nyo, malalansa.
Naghahanap pa, naghahanap pa. Ligpit na ligpit.
Tagal naman ni Heart kumain.